Lumapit po ako sa inyo ngayon, Panginoon. Dala-dala ang bigat ng aking karamdaman, ngunit dala-dala ko rin ang aking pag-asa. Alam ninyo po ang lahat ng nangyayari sa loob ng aking katawan, maging ang mga bagay na hindi ko nakikita o kontrolado. Ang aking kaliwang thyroid lobe, ang pamamaga, ang mga bukol, nagdudulot po ito ng pagkabalisa sa akin, Panginoon. Ngunit habang inilalatag ko po ang mga ito sa inyong paanan, nagtitiwala ako na nakikita ninyo ako at nagmamalasakit kayo. Kung kalooban ninyo po, hinihiling ko, ibalik po ninyo sa normal na laki ang aking thyroid. Hayaan ninyong lumiit ang pamamaga mula five point nine hanggang four point eight sentimetro o mas maganda pa. Ipinagdarasal ko po ang normal na platelets, ang lakas sa bawat selula at organ, para sa isang katawan na masigla at buo. Ama, bigyan niyo po ako ng karunungan at disiplina. Paalalahanan niyo po ako na pumili ng masustansyang pagkain, mga prutas, gulay, ang mga bagay na nagdudulot ng paggaling sa halip na kapahamakan. Tulungan niyo po ako na tandaan na ang pag-aalaga sa aking katawan ay bahagi ng pagpaparangal sa inyo, at ang pagmamahal sa sarili ay hindi makasarili, kundi kinakailangan. Inaamin ko po, Panginoon, may mga pagkataong naging pabaya ako, kung kailan ako ay pinagharian ng aking emosyon, kung kailan ko pinabayaan ang aking kalusugan o gumawa ng mga desisyon na nagdulot sa akin dito. Humihingi po ako ng tawad sa hindi sapat na pagmamahal sa aking sarili. Humihingi po ako ng tawad sa pagpapaubaya sa galit at pag-alala na mangibabaw. Ngunit alam ko po, sa inyo, walang imposible. Pagalingin niyo po hindi lamang ang aking katawan, kundi pati na rin ang aking puso. Paalalahanan niyo po ako na magpatawad sa mga nanakit sa akin, at higit sa lahat, turuan niyo po ako na bitawan ang aking mga pinagsisisihan. Gawin niyo po ang aking sakit na lakas at ang aking kalungkutan na kapayapaan. Gabayan niyo po ang aking mga hormone, ang aking metabolismo, ang aking cortisol, ang aking thyroid upang makahanap ng balanse. Hugasan niyo po ang stress, galit, at takot. Palitan niyo po ang mga ito ng pagmamahal, ng kapayapaan, at ng tapang. Paalalahanan niyo po ako, araw-araw, na ako ay minamahal, hindi lamang ng iba kundi ng inyo. Salamat po, Panginoon, sa regalo ng buhay. Salamat po sa pagkakataong gumaling, umasa at magpatuloy. Kahit na ang paggaling ay nangangailangan ng panahon, naniniwala ako na kasama ko kayo sa bawat hakbang.
Ipinagkakatiwala ko po ang aking paggaling sa inyo, ang banal na manggagamot, at alam ko po, sa kaibuturan ng aking puso, na darating ang mas magagandang araw. Ang lahat po ng ito ay idinadalangin ko sa pangalan ni Jesus. Amen.